Yan mga idol, nagra-grass cutter ho tayo. Maramo na. Grass cutter po natin yung ating tatamnan ng sitaw mga idol. Yan po. Sinasamsam na rin natin yung ating ano mga idol. Yan. Para pag-i-spray ng saramo, hindi ho makasagabal yung ating ginapas na sitaw. Ayan, sasamsam po tayo mga idol ng ating pinagtamnan ng sitaw. I-spray na po natin yan sa damo mga idol. Tatanggalin po natin lahat yan ganyan. Para ho maginhawang spray ng sa damo mga idol. Titingnan po natin mga idol kung ano. Kung maginhawa po pag yung may grass cutter. Napakaganda na mga idol pag yung grass cutter, no. Malinis na hong tignan. Yan yung ating tanim na talong mga idol. Sinalitan po natin ng talong sa sitaw. Isang lihera lang naman po yan mga idol at labis. Wala na ho tayong paglagyan. Lahat na hinahakot nung sa sitaw mga idol, yung mga lumang sitaw, lalagay natin ho sa daan mga idol yan. Para ho hindi, hindi na ho ramuhin. At hindi ho maputik dumaan yan. No? Yung hinahakot natin, dito natin nilalagay mga idol. Kasi maputik ho. Kaya ho dito natin nilagay ito mga idol. Yan na yung napitas natin sitaw. Tapos pipitas pa ho tayo mamaya ng okra mga idol. O, maginawa na pong raanan mga idol at hindi na ho maputik. Uh, <laughs> hindi na po pati tutubuan ng damo mga idol gawa nitong bagin ng sitaw mga idol. Hindi na ho tayo madudulas pagdaan.
Yan, maghapon tayong pipitas mga idol ngayon. Ang ganda ng bulaklak ng, ok ng okra mga idol. Parang sunflower ho. Ayan yung ating kubo mga idol. Ayan.